Hello po mga Lods, magandang magandang umaga po. For this video po, ipapakita ko po sa inyo ang ganda ng Bypass Bayombong, ang shortcut ng Bayombong to Solano. Ito po ay ginawa lamang noong two thousand twenty-three. At dito din po dumadaan yung mga pupunta ng Santiago. Dito din po dumaan yung mga siklistang sumali ng Tour de Vizcaya twenty twenty-four. Sa stage two, dito po sila dumaan. Nanggaling sila ng Aritao papuntang Bagabag. At meron din pong nakapaligid po dito na mga bundok na magandang tanawin. Kaya hindi po masyadong mainit po dito. Ayan mga Lods, samahan niyo po akong lakbayin at pagmasdan ang kagandahan ng Solano Bypass. Nakakaulan na po mga Lods. At dito din po pala yung daanan na papuntang Quezon, Runruno, Nueva Vizcaya mga Lods. Maganda, uh, maraming mga magagandang tanawin. Dito din po pala ako dumadaan mga Lods kapag pupunta ako dito sa Solano.
Dahil meron din po ako mga kaibigan dito mga lods. Shoutout po kanila Jen Padilan, Ma'am Grace La Morena, at kay Idol Jairon M T V. So ayan mga lods, dyan na po nagtatapos ang ating video. Maraming maraming salamat po sa panonood.